Ano? Alis na muna ako, ano? Ha? Iwanan muna ko kayo ni Saya. Isang buwan lang naman eh, ha? Ano? Malungkot ka? Huwag kang mag-alala. Babakasyon lang ako. Isang buwan lang, babalik din agad ako. Ha? Alam ko naman mamimiss mo ako eh. Siyempre, mamimiss ko rin kayong dalawa. Hmm? Basta dito ka lang, bantayan mo lang yung sila mahal na Reyna, tsaka yung mga prinsesita natin, ano, ha? Ha? I missed you. Mamimiss kita pala, ha? Mamimiss mo ba ako, ha? Hmm? Love you. Mahal kita. Ha? Good boy, ha? Ah. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Parang hirap ng ganito ah. Parang di ko kayang iwanan tong mga to ah. Kita nyo naman yung mukha, mga kainags, ano? Ramdam nila na nagpapaalam ka sa kanila eh, no? Huwag mag-alala, mahal kita. Ha? Baka magkaiyakan pa tayo dito. Ano na? Ano, iwanan na kita. Ha? Iwanan na kita. Dito ka lang muna, ano ha? Kiss mo na si Papa Inags. Mamimiss kita, siyempre. Ano? Ha? Ano na? Dito ka na muna, ano ha? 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 Mm. Mm. Ma, alis na ako. Okay.
Asan yung ano nito, shutdown?
Shut down.
Saan kaya ano nito?
Sama natin si Saya. Gusto sumama, sama natin tong maliit lang naman to, eh, no? Yeah. Ito na ang hinihintay, mga kainags, ano? At paalis na tayo papunta sa lupang sinilangan. At sa aking paglisan, ang tanging pabaon ko ay bukayo. Yo. <laughs> Ayos. Hey, Saya. Saya, how are you? Uy, thank you, ah. Yan. How's my baby girl? Sama ka? Si Kuya Sayon, nakasilip si Kuya Sayon. Ang cute naman. Yan. So, sakay muna kami sa sakay, mga kainags. Ano, doon tayo magkita sa airport. Mamayang gabi, hindi mo na ako kasama, ha? Hmm? Ngayon ko lang nalaman na yung aso pala may seatbelt din, ano? Ayan, oh. Seatbelt. Nakatali rito, ano? Ayan, nakatali rito. Kala ko walang seatbelt ang aso, meron pala. Ayan, oh. Ano, naka-seatbelt pala si Saya, no? Ah. Ah.
Yan. So nandito na tayo sa airport mga kainags, ano. Doon dapat kami sa terminal, kaya lang hindi kami makapasok mismo sa may ano, sa may doon sa malapit sa may entrance, no, kasi may ginagawa do, kaya dito muna tayo. So saan ang ikot ko? Ah, doon ako lulusot. Ah, sige.
Doon po sa may puti.
Salamat, salamat.
Sige po, ingat po kayo.
Ah, salamat, thank you ah. So yan. So doon tayo ikot mga kainags, ano. Doon sa may pula na, doon sa may puting ano. Sundan natin yung mga yon. Yan. <laughs> Let's go. Exciting na. Dito na magsisimula ang adventure natin mga kainags, ng ating masayang bakasyon sa Pilipinas. Yan. Hopefully sana tama yung pinupuntahan ko, no? Yan. Tanong tayo. Hello. This is the entrance. Thank you very much. Yan. So tara, pasok na tayo. Ay, ito pala yun mga kainags. So, hindi na doon, ano? Yan. Ha. Kaya mas gusto ko yung konti lang yung mga dinadala kong bagahe mga kainags, ano? Para hindi jahe. Mas komportable, yan lang, oh. Ayan, nagtanong ako mga kainags, ano? Mabuti na lang si Kabayan. Tinulungan niya tayo kung saan tayo pupunta kasi kung hindi maliligaw ako dito eh. Ah, dito. Dito pala yon. Kaya may hagdanan dito eh. Tapos sabi niya, door 29. Pupuntahan natin, yan. Ha. <laughs> Kaya mahirap talaga pag marami ka mga bitbitin, ano? Mahirap, especially pagka hindi mo kabisado yung airport na pupuntahan natin. Kaya isa pa, ayoko rin ng ano eh, yung maraming connecting flight. Nasubukan ko na yun. Pagod. Ha, yan. So, sundan lang natin itong mga sinusundan natin, ano. Malayo pa pala, ano. Door 29. Ha, asan kaya dito yun? Magtanong tayo. Dito, sundan natin itong mga to. Kasi dapat doon tayo eh, no? Kaya lang, kasi nga may construction, kaya binaba tayo sa mababa, doon sa malayo. Yan, dito tayo. So malapit na, no? Malapit na tayo sa entrance. Ayan, ah. Diyan lang yan mga kainags. Sino, malapit na, oh. Yan, ito yung labas natin, oh. Kita nyo? Yan. <laughs> Ah. Ay, sana makapagpa-check-in tayo na maayos na walang problema sana, no? Ah, yung bang ano, yung alam natin yung mga gagawin natin, mga alam ko may pipilapan pa rito eh. Ito yung mga construction. Dito dapat tayo bababa, oh. Yan. Kaya lang may construction. Kaya doon tayo sa malayo bumaba. Yan. Tayo. Hintayin muna natin sila. One at a time. Yan. Ayos, pasok na tayo. Yun. Ayos. Ah.
There you go. Ito na. Ah, dito yung ano. Yeah, so mamaya natin makita mga kainags, ano, magpapaano lang ako, mag-check-in lang ako. Para sa ano, para maayos na natin yung mga dapat ayusin. Oh. Problema. May problema. Kung may problema mga kainags, ano, hinahanap nila yung e-travel ko. Ah, wala ano. Hindi ko alam yung e-travel eh. Tapos nagkaroon pa ng problema yung SIM card ko nawala pa. Ay, salamat mga kainags, ano. Nakakuha rin tayo ng ticket. Grabe. Pinagpawisan ako doon ng pinaghalong malamig at mainit ah. Grabe. So nakakuha na tayo ng ticket, no. Halos 2 oras tayong nagtrabaho para makakuha tayo ng ticket. So yung bag ko nandun na. So hinahanap nila e-travel. Mabuti na lang merong tumulong sa atin dito, no. Tinulungan tayo nung ano, nung isa sa mga agent. Thank you sa kanya. Grabe, kung wala siya, wala mga kainags. So papaikot-ikutin lang ako dito. So shoutout na rin dito sa mga information. Mababait yung mga information dito, tinulungan tayo. Kaya lang hindi rin nila alam eh, no. So talagang nakakaalam yung mga nakaupo doon. Mga mag-i-interview sa'yo pagpapasok ka na sa, magpapaano ka na ng mga baggage. So natulungan nila tayo, sila na yung gumawa ng ano, e-ticket natin, no? E-travel pala. Sa computer nila, ginawa nila ng paraan. So nakakuha na tayo. Ay, kinabahan talaga ako, grabe. So maghihintay na lang tayo ng ano natin, ng flight natin. Grabe. So meron pa tayong 3 oras, no? Para doon sa flight natin, 7:30. Grabe. Kinabahan ako. Ah. So nandito na tayo, no? Papasok na tayo. Check-in na. Yan, so nandito na tayo mga kainags, ano? Nandito na tayo sa loob ng ano, no, ng airport. Hahanapin na lang natin yung ating gate, no? Kung saan natin, ano, magpaparehistro yata tayo, hindi ko pa alam eh. Hanapin ko muna mga kainags, ano, saan ba? Ayun, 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 doon, doon. 50. Ayun, nakita ko na, number 50, gate 50 daw eh. Kinabahan talaga ako kanina mga kainags, no? Akala ko talagang hindi na ako matutuloy sa pag-uwi ng Pilipinas eh. Sabi ko wala na to. Pero alam niyo yung hingi ka lang ng tulong sa kanila. Mabuti na lang hindi sila busy mga kainags, ano. Kaya tinulungan ako nung isa. Grabe. Kinabahan ako doon ah. Nakahinga ako maluwag. Yan, so nakita na natin yung gate natin, ano, kung saan tayo pupunta. Pinresent ko yung ano natin, yung ating e-ticket. Sabi ko para sigurado, tinanong ko para kung doon ba talaga yung ticket natin. Sabi naman nung pinagtanongan natin, doon daw, kaya lang masyado pa tayong maaga. Yo, habang maaga pa tayo, dito muna tayo. Ikot-ikot muna tayo. Kasi alas 8 pa yung biyahe ko eh. Eh alas 4:30 pa lang ngayon mga kainags, ano. So punta tayo doon mga siguro mga 7 o'clock. Gala-gala muna tayo dito sa airport. Enjoy muna natin. Oh, grabe, excited na ako. Pero kinabahan talaga ako. Pambihira yung nangyari na, yung experience natin na yun, ano, talagang <laughs> Nanuyo yung labi ko, mga kainags. Grabe. Sa nervyos, sa lahat. Grabe. Takot. Diba, disappointment, lahat-lahat na naghalo. Mabuti na lang tinulungan tayo, no? Ay, sa wakas. Nabunutan ako ng tinik. Grabe yung kaba ko. <laughs> Hindi ako makatawa kanina eh. <laughs> Ngayon, puro tawa na ako, no? <laughs> Grabe. Ayos na eh. Sana, no? Wala nang problema. Tuloy-tuloy na, dire-diretso hanggang sa pag-uwi natin sa Pilipinas. Kaya importante rin talaga, mga kainags, ano, yung maaga ka talagang dumarating sa airport para kung sakali magkaroon ng problema, maayos mo kaagad. Dumating kasi ako rito sa airport, ano eh, 2:30 yata. Mag-aalas 3, no, ng hapon. Kaya ano, nagkaroon ng problema, meron akong allowance na oras para maayos. So awa naman ng Panginoon. Kasi kung dumating ako dito ng on time, sabihin natin 2 oras lang yung pagitan ng flight ko. Nako, laking problema yun, baka hindi ako matuloy. Kasi kailangan ko ayusin eh. So sabi ko nga sa inyo, halos 2 oras ko bago natapos yung problema natin, ano. Buti naman, salamat sa Panginoon, natapos din. Hello ma. Ano na, ayos na. Natulungan ako dito ng ano. Tinulungan ako dito ng isang ano, agent ng ano, ng Air Canada. In-inform ko lang si Mahal na Reyna, no, tsaka yung mga anak natin na sabi ko okay na. <sighs> Nandito na tayo kasi tinawagan ko sila kanina eh. Sabi ko may problema, no. Pero tinawagan ko sila, sabi ko ayos na. Good to go na tayo. Yan. Makikita na natin ating mga kapatid, no, pati si nanay. Pagkakaalam ko kasi, papakita mo lang yung passport mo, tsaka yung e-ticket, yung itinerary mo. Kasi ganun yung araw eh. So hindi ko alam na ngayon eh, meron nang hiningi e-travel na kailangan mo raw fill upan online. So yun yung wala ako. Mag-charge muna tayo ng cellphone natin dito, no? Para fully charge yung cellphone natin habang naghihintay tayo ng flight natin. Maraming maraming salamat nga pala sa mga comment nyo, mga kainags, ano? Yung nagsasabing happy trip inags. Yan. Nabasa ko yung mga comment nyo. Thank you. Maraming maraming salamat. So ngayon naghihintay pa tayo kasi alas 8. Ano na ngayon eh? Alas 6 na, no? Alas 6. Mag 6:30 na ng gabi. So pupunta na ako dun sa gate 50 para double check natin kung malapit na tayong umalis or pumasok sa eroplano. <laughs> Ngayon nakakangiti na ako ngayon eh, no? Samantalang kanina talagang hindi ako makangiti. Grabe. Alam niyo parang nawawala na ako ng pag-asa. Sabi ko baka hindi na talaga ako makauwi ng Pilipinas, ha? Hindi ako matuloy ah. <laughs> Ngayon tingnan niyo mga kainags, ano? Hanggang tenga yung ngiti ko, grabe. Kaya pala tayo hinahanapan ng e-travel kanina para makakuha tayo ng ano, ng ticket. Importante pala yon. Kailangan mag-fill up para may mabigyan tayo ng ticket. Yun ang pagkakaalam ko eh, no? Buti na lang <laughs> bago tayo lumipad mula sa Edmonton papuntang Vancouver, naayos agad natin. So pipila na ako mga kainags, ano? Ayun na, nakapila na yung mga pasahero ng Air Canada papuntang Vancouver, ano? Yan, sa ano na tayo makita, no? Vancouver na tayo makita.
Tapos na tayo. Pa-Vancouver na tayo, no? Pasok na tayo sa aeroplano. Hanap na natin yung upuan natin. Ay. Touchdown Vancouver. Yan. Alright. Excited. Nandito na tayo sa Vancouver, ano? Bali ang biyahe isang oras at kalahati. Kumbaga ang oras ngayon sa Edmonton alas mga 9 ano na, no? Mga 9:50 ganyan, mga alas 10. Pero dito, pagbagsak namin dito, alas 9 parang ganyan. Parang ahead ng isang oras yung Edmonton. Yeah, oy, by the way, shoutout nga pala kay ano, no? Kay Sir Ferds TV. Yan, taga dito yun, Vancouver yun eh. Tsaka shoutout na rin kay ano, kay Rob TV Philcan Life, no? Saint ano, Prince George dito sa British Columbia. Tsaka syempre sa lahat ng mga subscribers, viewers, at tsaka sa mga kababayan natin na nandito sa British Columbia. Shoutout sa inyo lahat. Hanapin ko muna yung ano ko, yung aking flight na susunod, ano, connecting flight natin. Hanapin muna natin. Importante yun eh. Yan, nagtanong tayo kung saan yung ano natin gate, number 66 daw. Eh dapat alamin na natin habang maaga pa, no? Bali parang 2 oras yung stay natin dito sa Vancouver Airport. <sighs> Kinakabahan ako na ano kasi siyempre layo na nalakad ko, hindi ko pa makita yung D66. Ang lawak naman pala nitong airport dito, no? Parang ngayon lang nakapunta eh, no? Okay na, no? Sabi D66 nandun, 5471 dito yun. Malapit na tayo. Ang layo-layo na itong nalalakad ko, ano? Tapos nagtanong-tanong din ako para sigurado. So doon pa raw mga kainags, ano? So nakita nyo 70, pababa yan 69 hanggang 66. <laughs> Grabe. So medyo kinakabahan ako, no, kasi parang na-trauma ako doon sa pasimula pa lang natin sa Edmonton, ano? Na-trauma na agad ako doon. Baka ako mamaya kung ano naman hingiin sa akin dito. Ang bihira. <laughs> Ang bihira. Kanina talaga hindi ako makatawa talaga kanina mga kainags, ano? Hindi ako makatawa. Nung namumroblema ako, grabe. Kung ano-ano na yung mga tinawagan ko eh. Pero wala rin, ano? So mabuti na lang eh, nakachamba tayo ng tutulong sa atin kanina. Ay, salamat. Pag nakasakay na tayo sa eroplano sa Philippine Airlines, yun. Maluwag na yung pakiramdam natin. Home sweet home Philippines. Yan, so ito 67 na to mga kainags. Yung susunod niya, 66 na. So doon tayo, ayusin kaagad natin. Yan, para mamaya wala nang problema. Dire-diretso na.
Para malaman natin kaagad kung anong mga gagawin habang maaga pa. Matagal tayong nakabiyahe uli ng malayo-layo eh, no? Mabuti na lang nag-report kaagad ako roon. Nagtanong agad ako, no, kasi yung boarding pass na nakuha natin kanina sa Edmonton, papalitan pala yon. Meron silang binigay na bago. Tapos yung e-travel, hiningi uli nila. Mabuti na lang bago ako malobat. Ayan, oh. Lobat na ako. Lobat na ako, no. Mabuti na lang bago ako malobat, naipakita ko yung e-travel. Grabe, buti na picturean ko kanina. Ayan, oh, lobat na ako. <laughs> Nung nakita nung ano doon, nasa may nag-interview, sabi niya, okay na yan sir, importante makita lang namin. <laughs> Bihira naman. Buti hindi pa nalobat, pambihira. Doon kasi sa ano, china-charge ko kasi sa eroplano. Kaya lang parang walang kuryente. Talaga naman pag inabot ka ng swerte talaga, oh. <laughs> Yan, oh, konti na lang yan mga kainags, ano. Siguro mga 4% na lang yata to, no. Ayan, wala na yata. Ayan, oh, ayan, oh. <laughs> Bihira. Ay, so nabigyan na ako ng ano, ng panibagong e-boarding pass. Tama ba yung e-boarding pass? Basta boarding pass, bagong ticket. So hintayin na lang daw ng mga 20 minutes bago tayo sakay doon. Oh, sabi ko na nga ba eh. E-travel talaga, importante e-travel, no? Dapat gawin na yan sa bahay pa lang online. Yung barcode, yung barcode. Ay, nako. Paano naman kayo pagpabalik? Ang bihira. Hirap talaga, oh. So kasi yung si Mahal na Reyna, meron silang sinasabi sa akin dati na barcode, no? Hindi ko inintindi. Sabi ko doon na lang, sa airport na lang. Bihira. Tigas kasi ng ulo ko eh. Hindi ako nakinig, <laughs> bihira. Ayan, sa mga kababayan natin, no, kailangan nyo e-travel. Tsaka sa cellphone. Bihira. Oh. So pupunta na ako doon mga kainags, ano? Pipila na ako para sigurado. Yan, yung biyahe natin mga kainags, ano, 22:35, ayun, no, PR117. Ayan, oh. Ayan. Meron nga palang nakakilala sa atin dito kanina, no? Subscriber siguro natin, o viewers natin. Binati ako, nagkasabay kami doon sa ano, eh, nagkasabay kami sa pilahan ng ano, habang sinusukat natin yung ano, tinitimbang natin yung bag natin, ano. Tapos ngayon nagcha-charge na ako ito. Kita niyo ito? Yan na lang yung natira, oh, 6%. Yan. Eh, makapag-charge man lang tayo bago tayo sumampa sa aeroplano. Meron na namang nakakilala sa atin dito, no? Nagtatrabaho siya rito. Nakaupo ako rito, tapos tinawag yung pangalan ko dito. <laughs> Yan, shoutout sa inyo, ah. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko mga kainags, no? Kita na lang tayo sa ano, sa Pilipinas. Ha? Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.